Magandang araw sa lahat at welcome sa Notable Bio. Sa araw na ito ay balikan natin ang naging buhay ng isa sa mga foreign martial artist na sumikat sa ating bansa, na si Yukari Oshima, na mas kilala ng mga Pilipino sa pangalan Cynthia Luster. Noon panahon na hindi pa masyadong uso ang internet, mga modern gadgets, at cellphone, ay kalimitan na naging libangan ng mga tao ang pakikinig ng mga drama sa radyo, imbes na manood ng mga online videos na uso sa modernong panahon. Lumaganap rin ang pakikipag-penpal at advertisement ng mga naghahanap ng kapenpal sa dyaryo, na hindi tulad ngayon na napakabilis ng komunikasyon dahil sa internet at text messages. Subalit ang isa sa walang kupas na pampalipas oras ng lahat, ay ang manood ng mga lokal na programa sa telebisyon sa bahay noon, kumpara sa mga pelikula ngayon na available sa cable TV, Netflix, at iba pa. Sa panahon rin noon na uso at sumikat ang mga pelikulang karate at kung-fu, kung saan ito ay pinangunahan ng malalaking pangalan sa industriya na kalimitan ay lalaki, tulad nila Bruce Lee, Jackie Chan, at Jet Li. Dahil dito, marami ang nagsulputan mga artistang nangangarap makilala sa pamamagitan ng kanilang talento sa karate, at isa dito ang Haponesang si Yukari Oshima. Si Yukari na may tunay na pangalan Yukari Tsumura, ay isinilang bago magpalit ang taon noon December 31, 1963 sa Fukuoka, Japan. Ang kanyang ama ay isang Japanese at successful businessman, samantalang ang kanyang ina ay isang fashion designer na orihinal na taga-China. Sa murang edad, ang mga magulang ni Yukari ay naghiwalay, kung saan ang dalagita ay nanirahan kasama ang kanyang ina. Siya ay nagsimula rin ng kanyang pagsasanay sa iba't ibang arts ng pakikipaglaban, tulad ng karate, judo, at gymnastics. Dahil sa kanyang husay na ipinamalas, si Yukari ay nakasama sa iba't ibang patimpalak, at kalaunan nanalo ng pinakamataas na karangalan sa Women's National Karate Championship. Isa sa mga napansin ng karamihan sa kanyang kakayahan ay ang 180-degree leg extension, na nagbigay daan upang siya ay makapag-perform ng napakataas na pagsipa ng paa. Pag siya ay sumisipa, ay kaya niyang abutin ang ulo ng kalaban, habang ang iba ay umaabot lamang sa katawan, pag nag-perform ng roundhouse kick. Nang si Yukari ay magkolehiyo, ang dalaga ay pumasok sa Nippon Health and Physical Education for Women, at kumuha ng kursong Physical Education. Sa panahon rin ito nang una niyang mapanood ang pelikulang Young Master noon 1980, kung saan ito ay kanyang naging inspirasyon upang pasukin ang mundo ng pelikula. Noon una ay nangangarap lamang siya na makapagtrabaho bilang stuntwoman, subalit dahil sa kanyang husay sa martial arts, si Yukari ay napansin ng mga producer at nakasama sa programang Bioman sa TV. Kalaunan, si Yukari ay nagdesisyon na ibahagi ang kanyang talento sa Hong Kong, at doon ay mas lalong nagningning ang kanyang karera sa showbiz. Sa gitna ng kasikatan, nakilala ng dalaga ang aktor na si Mark Cheng, at ang dalawa ay nagkaroon ng relasyon na nauwi sa pagpapakasal noon 1991.
Subalit ang kanilang pagsasama ay hindi nagtagal, at tuluyan naghiwalay at nag-divorce noon 1995. Sa parehong taon ay muling nagpakasal si Yukari sa aktor na si Philip Ko, at ang kanilang pagsasama ay tumagal ng mahigit 2 dekada. Sa panahon rin ito nang magsimulang mabawasan ang kanyang mga proyekto sa Hong Kong, na nagtulak sa kanya na subukan ang kanyang kapalaran sa Pilipinas. Sa pagdating ni Yukari sa ating bansa, ang babaeng martial artist ay nagdesisyon na gamitin ang pangalan Cynthia Luster bilang screen name, na mas madaling matandaan ng mga Pilipino. Si Cynthia ay unang nakita sa Pinas sa pelikulang Magkasangga sa Batas noon 1993, at nakasama ang mga aktor na sila Edu Manzano at Monsour del Rosario. Ito ay agad nasundan ng pelikulang Kakambal Ko sa Tapang ng parehong taon, at nakatambal naman ang aktor na si Ricky Davao. Matapos nito ay nagsimulang makilala si Cynthia Luster sa ating bansa, lalo na nang siya ay itinambal sa sikat na komedyanteng si Vic Sotto sa pelikulang Once Upon a Time in Manila.
Pulis? Eh, pulis pala kayo. Ba't di ka agad nagsalita? Eh, pulis ka pala. No enemy, no enemy.
What's happened?
Eh, it's just gulong.
Huh?
Gulong. Sabog.
Ang kanyang husay sa karate ay labis na ikinasiya ng mga Pilipinong manonood, at si Cynthia ay kinilala bilang ang female version ni Jackie Chan sa Pinas. Ito marahil ay dahil sa natural na hilig ng mga Pinoy sa mga action films, at ang karate at kung fu movies ang isa sa mga tanyag sa panahong iyon. Maliban dito, hindi rin iniwan ni Cynthia ang career sa Hong Kong, kung saan ay ipinagpatuloy pa rin ng aktres ang paglabas sa mga pelikula doon. Ilan pa sa kanyang naging mga pagganap dito ay ang Pink Chick, kasama si Dennis Padilla at Keempee de Leon. Iyo ang Hong Kong, Akin ang Manila, kasama si Jestoni Alarcon noon 1994. Tapang sa Tapang kasama si Lito Lapid. Magkasangga 2000, at The Connection noon 1995. Ang kanyang huling malaking pelikula sa ating bansa ay ang Sergeant Hidalgo, Bala ng Katarungan noon 1998, kasama ang aktor na si Raul Zaragoza. Matapos nito ay tuluyan ng nilisan ni Cynthia ang pag-aartista sa Pilipinas, lalo na nang magsimulang maapektuhan ng mga namimirata ng pelikula ang industriya ng showbiz. Bago matapos ang dekada 90, si Cynthia ay nagdesisyon bumalik sa kanyang lupang sinilangan sa Japan, at doon nagpatuloy sa paglabas sa mga pelikula.
Subalit hindi rin nagtagal, ang trend ng karate ay unti-unting nabawasan, at ang aktres ay nagretiro na rin sa pag-aartista. Siya ay nanirahan sa Japan, kung saan naroon ang kanyang mga magulang at iba pang mahal sa buhay. Kalaunan, pinasok ni Cynthia ang pagpapalawig at pagpo-promote ng turismo sa Japan, habang kanya naman itinatag ang Yukari Oshima Action School, kung saan siya ay isa sa mga nagtuturo at gumagabay sa mga kabataan na nais pasukin ang paggawa ng action movies. Sa paglipas ng mga taon, si Cynthia at ang kanyang dalawang anak na babae ay lumipat sa California sa Amerika. Tinuruan niya ang sarili na magsalita ng fluent English, at pumasok sa school na nagtuturo ng acupuncture sa South Baylor University. Ipinagpatuloy niya ang pag-aaral ng iba't ibang sangay ng natural na medisina, at naging isang acupuncture practitioner sa nasabing bansa. Noon 2017, matapos ang 22 taon pakikisama sa kanyang ikalawang asawa na si Philip Ko, ang aktor ay pumanaw sa edad na 67. Sa kasalukuyan, si Cynthia ay hindi na muling nag-asawa, at sa edad na 60, ang kanyang atensyon ay itinututok niya sa sarili, sa pamilya, at sa mga taong nangangailangan ng kanyang tulong at gabay. Nakakatuwang isipin na ang isang babaeng Haponesa ay nakilala sa martial arts at karate films, kung saan ang industriyang ito ay kalimitang pinangungunahan ng mga lalaki at intsik. Dahil sa kanyang hindi matatawaran talentong ipinamalas, si Cynthia ay kinilala bilang isa sa pinakamahusay na martial artist ng kanyang panahon, at maging sa kanyang pagtanda, siya ay hindi nagsawa na magpayo at tumulong sa mga nangangailangan. Maraming salamat sa panonood. Kung nagustuhan nyo ang kwento ng buhay ni Cynthia Luster, at may komento o gusto kayo idagdag, ikomento lang po sa ibaba ng video. Huwag din po kalimutan mag-subscribe sa aking YouTube channel.